Let's
So tayo ay pupunta sa isa sa pinakasikat po na lechonan dito sa bayan namin na talaga namang binabalik-balikan.
Wow, ito po yung langisi. Talaga naman pong napakataba at may apla. Luto na po itong ating pesang langisi. Wow. Nasa ilalim po yung isda. Sarap, napakataba ng isda. Talaga nga naman pong ang sabaw ay nagmamantika. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Nakar kana nanay at nagpahatid po ako kay Bossing. Si Bossing po'y bumalik na sa Abiyawin at magpapakain pa po siya ng mga alimango. Mamaya po siya sumunod ulit dito. Ayan, at ako nga po ay magpapasama kay Becca dahil kami ay pupunta ngayon doon sa Litsunan. At o-order nga po tayo para po sa birthday po ni Mahal. Yan, at yun po ay sa kabutihang loob ng isa sa ating mga butihing sponsor na si Ate Gigi. Yan, thank you so much, Ate Gigi. Maraming maraming salamat po. At yan po si Becca, ang ating makakasama ngayon. Yan, let's
So tayo ay pupunta sa isa sa pinakasikat po na lechonan dito sa bayan namin.
Oo.
Kaya let's go. Salamat po sa nag-sponsor for Kay Ate Gigi, wow, thank you so much po.
Kay Ate Gigi. Okay, let's go. Ayan po, at nandito na kami sa Lenny's Miras Lechon sa Barangay Batangan, General Nakar, Quezon. Ayan po. Dito yung lutuan nila ng lechon. Ito po ay tabing bundok ng Sierra Madre. May aso. Magandang hapon po.
So narito na tayo, Ate Nel, sa Lenny Miras Lechon. So si Madam, yan mismo yung Lenny. Yan yung may-ari.
Oo, hello po.
Ilang years na kayo nag-aano, tita? Naglilechon?
Di ba? Pero napakatagal na ano. Sobrang dekada na. At talagang ay isa sa sila tatlong magkakapatid na ganito ang business. Na talaga namang binabalik-balikan. So, ayan.
Hindi lang dito sa Nakar, kundi sa Infanta.
Aba, yung maraming nga ako Oo.
Oo. Kami po ay
Sa 15 po. Dapat tayo mga 4:30 ay nandoon na.
Sa
Clifford. Oo.
Sa 4:30 na doon na.
Aha.
Sabado ilan mga
Bali, yun naman po ay alam na po ni Ma'am Lenny dahil bago kami nagpunta rito, noon pang nakaraang linggo ata, hani, na sabi mo na nagpa-order na po kami.
Dito pati tayo na yung kay Andres, kay Kim, kanino pa baga? Ilang beses na tayo?
Kana Layla.
Kana Layla.
Ah, okay, Kim din pala yun.
Oo.
Ah.
Oo, tapos ay basta pag may ano dito, tayo. Tapos yung birthday din ni Thomas, dito, lahat ay lahat dito.
Lagi dito kami.
Ng mga modra.
Oo, ni Nanay, ni Kim, lahat ay tayo dito na order.
Thank you, thank you very much. Ako nagpapatrabaho na yun. Nagkalat at ako nagpapatrabaho ng tangke ng tubig.
Para wala na po tayong isipin ay tayo magbabayad na. At para wala na tayong problema. Pag hindi deliver na lang ay siyempre tayo yung mga gahol na yung araw na yun.
Oo.
Kaya tayo magbabayad.
Ano okasyon yun?
Birthday
Birthday po.
Ah,
Kayo po yung nag-ano rin dito, halimbawa paano, bagat may nakikita ako minsan nagpapalitsyon ng baka, nag-accept din kayo ng gano'n.
ay, hindi na kami ng baka at wala no ako.
At saka kagandahan, yung kuwan ay lulutuin na po ninyo.
Ah, laman loob, binubuan.
Oo. Yung dinuguan.
Oo.
Para dagdag pulutan <laughs>
Sila na rin po ang nagluluto. Oo. Hindi na natin iisipin ano kayang magiging luto dito, sino kaya magluluto, ay tayo mga gahol na.
Hindi gaano maluto agad ay makakaamoy at ibig.
Oo nga po.
Oo.
Kaya dapat ay lulutuin agad.
Opo.
Salamat po.
Ay sige po, yun lang po ang aming pinunta rito.
Ito aking Sige, salamat.
Sige po, salamat po.
Sige po. Bye-bye.
Ayan, at okay na po ang ating lechon. Nakapagbayad na rin po tayo. At maraming salamat ulit sa aming butihing sponsor na si Ate Gigi.
Thank you, thank you so much po.
At bukod sa lechon ay siya rin ang sponsor ng cake.
Wow! Salamat po, Ate Gigi.
Yan, thank you so much po, Ate Gigi. At kata ngayon, Becca, ay pauwi na sa bahay. Ay ako'y daan mo muna sa tindahan ng gulay at bibili ako ng repolyo at saka ng pechay at ako'y magluluto ng ating hapunan.
Wow, thank you, Ate Nels. Let's go.
Magaganda dito ang repolyo. May bago. May siguro ito. Kasi kaya pechay.
Titingin tayo ng pechay.
Kasi hindi maganda ang pechay.
Ah, parang natuyo na eh.
Oo.
Wala kaya nga iba.
Okay na yan. Ano lang yan? Pumili ko lang ng...
Sobrang init eh kanina han eh. Pwede na siguro ito.
Oo.
Ayan oh, sige.
Ito. Okay na yan?
Oo. Siling green. Mga ilang piraso lang naman. Baka maanghang eh, alam mo naman ang mga bata, bawal maanghang. Tsaka si nanay ayaw niya. Kanina po nung bago kami ni Bossing pumunta rito ay nanguha po kami ng dahon ng sili. Doon po sa may gilid po ng palayanan. At ang plano ko po sanang lutuin ay sinuam na langisi. Yan. Dito po sa amin ay ang sinuam na langisi ay para din pong pesang isda. Imbis na sinuam na langisi ay pesang langisi na po ang ating luto. At yun man po ay parang parehas lang din. Ang pinagkaiba nga lang po ay dinagdagan ko ng gulay na repolyo at pechay. Ayan po at naihanda ko na itong ibang mga sangkap na kakailanganin ng ating lulutuing pesang isda. Wow! Ito po yung langisi. Talaga naman pong napakataba at may apla. Ayan. At ito po yung ating rekado. Meron tayong sili, luya, bawang, sibuyas. Yan. Magdadagdag pa po tayo mamaya diyan ng asin at paminta. Ayan. At meron po tayong dahon ng sili, repolyo, at pechay. Yan. Lalagyan nga po natin ng gulay para pamparami po dito sa ating ulam. At ayan na po si Bossing, nagkukuskus ng kawali, talyasi na ating paglulutuan. Huwag mo na kasabunan yung loob. Ayan po, bali, nagpainit na ako ng mantika at magigisa na po tayo ng luya. Dagdag na rin po natin itong bawang at sibuyas. Yan, okay na po ito. At ilalagay na po natin itong ating mga isda. Papagitnaan ko na po ng sili para hindi magdikit-dikit ang isda. Kahit ipatong ko. Talaga naman po ang apply. Oh, grabe po talaga kataba. Ah. Lagyan po natin ng paminta.
Lagyan natin ng kaunting asin. Saka po kaunting patis. Mamaya na lang po natin tayo magdagdag. Titikman po natin yung lasa mamaya. Ayan po at lalagyan na po natin ng sabaw. Ayan, pantay lang po ng isda itong sabaw natin. Tatakpan na po natin. At aantayin natin makukulo. Pakita ko lang po dito mga nagkakape.
Kape po tayo.
<laughs> Si Bobby.
<laughs> Kape tayo, Ate Nels.
At si Mother po na dito sa tindahan. Ako lang ay nagluluto na, tayo kakain na. Anong oras ka magsasarado? Yung gabi na, madilim na. Ayan at kuluan na po itong sabaw at ilalagay ko na po itong mga repolyo. Yan. Madami ang ating gulay. Lalagay na natin lahat. Lalagay na rin po natin itong tangkay ng ito pong iba pang gulay ay atin na rin isasama. Yan, lagay na po natin lahat. Saka po itong dahon ng sili, atin na rin po ilalagay.
Much, much, much later.
Ayan guys, at luto na po itong ating pesang langisi. Wow! Nasa ilalim po yung isda. Ayan, at ipinagtira ko na po ng ulam si Leia. Nasa trabaho pa po. Ayan, Batutoy, kuhain mo na yung nasa hawong at yan ay ulam ninyo. Yan po, at bali, inihayin na natin. Ito na nga po yung mga gulay at saka yung sabaw. At ito naman yung mga ulo ng langisi. Tapos ito yung mga palang. At ang mga abangers.
Thank you, Ate Nels.
<laughs> Abangers sa apla ng langisi.
And Bossing.
Apla nga, yung taba.
Pagtira mo na ng ulam mo na si <laughs> Nanay Sonia pala ay magpapatulog.
Tulog po si Bobby.
Oo. Ay, ito, ulam niya.
Nagbabantay kay Bobby.
Tira mo na muna.
Salamat, ate. Para po kay Bobby at kay Mama Sonia. Thank you po.
Oo.
O, pray natin dyan eh.
Ate, number 4 po.
Pray na ako.
Pray na tayo. Tayo kakain na.
Okay. Hallelujah, Jesus. So God, Lord, nagpapasalamat po kami ngayong gabi sa aming po pagsasalo-salo ngayon, O God, bilang isang pamilya. Salamat, O God, sa iyong biyaya. Salamat sa buhay nina Ate Nels and Bossing na nag-share ng kanilang blessing for today. Ikaw po, Panginoon, yung magbalik ng siksik at liglig at umaapang pagpapala sa kanilang buhay, maging sa, bigyan mo nga po sila ng mabuting kalusugan at ingatan palagi, O God. At patuloy mo nga po kaming samahan all throughout this night at ingatan, O God, sa kanilang pag-uwi sa kanilang tahanan. Salamat po sa mga nakahain na ito, O God, pakalinisin mo ito at maging kalakasan po ng bawat isa. In Jesus' name, Amen!
Amen. Kain na! Si tatay ay sasandok na.
Happy birthday!
<laughs> Sina Bunso ay nasa Maynila po.
Tapos sila yan, maboy, pinagtira na namin ng ulam. Kuhain mo na po tatay yan, yung isang buong yan. Tapos ay po, ng ano ah.
Yung kuyong, yung
Yan.
Oh, baka madurog.
Nakain na po si Bossing.
Oh, nanay.
May doon na ako.
Ah, meron ka na.
Thank you, Ate Nel.
Si Eric nga pala.
Early and set. Oh.
Nanay, nakuha mo yung atay.
Nanay, kuhain mo daw. Tsaka po na, nanay yung apla.
Oh, iniba na.
Oh, sige, mamaya ako. Kayo muna.
Nanay.
Ano ito?
Kain ko na si Ay. White rice daw.
Muna. Gulay. Oh.
Kainan time.
Rice first.
Patikim nga ng apla.
Thank you po.
May nakapartida pang apla.
White rice ito, white rice.
Sila Bunso ay wala atit nasa
Maynila. Yung dalawa ni Laila. Naka na Idro. Ah, doon sila patulog ngayon. Ano daw?
White rice more.
White rice.
Ah, wow, gusto pala ng rice.
Yeah. Yes, I want rice.
Kain na din natin eh.
Sige. Kainan po tayo. Alin, Janet, ang mas gusto mong luto? Sinuam o pesa?
Sarap, hindi masarap.
Sinuam ate. Pagdating sa langisi.
Oo.
Ano ba sinuam?
Eto.
Ganyan ding luto siya, kaya lang wala siyang repolyo at pechay. Oo.
Mas napapalabas niya yung...
Pero ako nakasarapan din dito.
Masarap din naman talaga. Kaya lang ay pag natikman mo yung sinuam.
Saka mas lasa may isda ate.
Oo.
Mas powerful yung isda.
Ay gawa ng iyan ay parang nang medyo napatabang na ng gulay.
Sarap. Lasang-lasa yung isda. Sarap.
Yung ganyan ate isda na bibili din sa palengke.
Meron din. Meron din Bihira lang.
Kain po tayo. Kain po tayo. Sarap. Taba ng
Parang huli lang ito saan, ang bossing?
Sa lumpot. Hindi, sa fish pond.
Isdaan.
Pero sa dagat.
Meron din sa ilog nito.
May nakikita rin ako sa binahe kay Bihira.
Yung tingalig yun, tingalig. Ang tawag na doon, pag galing dagat, tingalig.
Ano, ibanahan.
Tingalig.
Pero ibang lasa na yung isda ngayon, hani.
Hindi, kala ko gusto may ulo din. May ulo pa.
Nanay, oh, may ulo pa. Tsaka
Maya-maya si Andres at kain po.
Kain na ah.
Sige.
Mataba ini.
Kuha ka pa po doon, tatay, ng sabaw at saka gulay.
May sabaw baga.
Mm-hmm. Tatay, ang sabaw.
Pag sila, ang lagay mo dito. Oh, tama. Tama na yun. Tama na. Tama na.
Isda pa.
Hindi na ba? Ang dami na yun.
Oh, bossing, ikaw. Oh. Ready pa, marami pa.
Atin, ini. Sarap, napakataba ng isda.
May mula may, di ba, hindi matin eh.
Oo nga. Alinamnam.
May tinik sa gulay ha, oo.
Oo, may napapasamang tinik sa gulay. Kaya nguyain ninyo maigi.
Sayang at wala dito si Nabunsuhan eh. <laughs> Hindi nila natikman ang malinamnam na langisi. Sarap.
Ano ay nagdadait talaga.
Himaying maigi dong eh, at baka matinik ay.
Alin na mas masarap yung banak o yan?
Ako dito.
Parang ito.
Hindi tayo nakatikim ng banak, kaya hindi aking mahatulang. Oo, nakatikim na.
Pero masarap din ang banak pa. Malinamnam din.
Pero si Dongay maghahapon at si Dongay nakatikim yata ng banak.
Lalo't mataba.
Ba't ka natin yung banak?
<laughs>
Abay, wala naman, pinadala naman dito. <laughs>
Magkaiba sila ng sarap.
Pinadala namin yun.
Pinadala namin dito.
At yun ay paborito ni Mother. Ay, nakatikim ka naman po, Mother, nung niluto. Oh. Parang nalito na kung alin na doon.
Baka naman si Dongay lang. Baka naman si Dongay lang.
<laughs>
Yun na nga, pagkaluto na hindi na naman.
Hindi sure kung
Kung alin na doon.
Oo, pagka mukha na.
Aba. Aba, hindi.
Pero sa lasa ay magkaiba. Parang nalasahan naman ni Dong eh.
Pero hindi pinabigay ko kay nanay, talagang banak yun. Ako
Malanamnam.
Oo, binigay mo kay nanay.
nag, ano.
Napanood ko nga yung vlog ni Kabeshe. Sabi ko, naku, nalito na kung alin na doon ang banak at
Pero yung kay nanay, sure ako na banak yun kasi ako nag-slice yung banak, hindi pa putol yung buntot.
Oo.
Ay yung mga kasamahan ay linis na kumbaga wala nang buntot, wala nang...
Oo.
Alam mo kung anong magpasarap pa sa dito? Masarap, masarap, libre. Kaya di ba masarap pag... <laughs>
<laughs> Kain na po tayo. Ako kakain na rin. Tatay, may sabaw pa po dito.
Dapat tatay.
Ako na. Ito na ba?
Salamat si Eric na may wala.
Gusto rin ni Andres. Nakain na si Andres.
Oo, ay.
Ba, ulam na yan, ready.
I like. I like, Mami?
I like. Nakain na si Andres, Dad.
Careful lang at maiting.
Ayan, at nakatulog na daw po si Bobby.
Tulog na, ate.
At kumakain na rin po si Nanay Sonia.
Budongay.
Luto yan na mama ni ate na, oh.
Ano yan? Iya, ano yan? Iya,
<laughs>
Kain na, mother. Salamat, ate.
Ba.
Talaga nga naman pong ang sabaw ay nagmamantika. Yan, bali, tapos na po kaming kumain. At si White ay umakyat sa taas at nag-e-edit daw. Ano. Ay, kanina ay kami galing na sa...
Lechon.
Oo. At kami nagpaluto, nagpa-reserve na, nagbayad na.
Bayad na para
Oo. At iyon ay galing kay Ma'am, kay <laughs> Ma'am, kay Ate Gigi.
Wow! Thank you po, Ate Gigi.
At bukod doon sa lechon ay nag-sponsor din siya ng yung cake ni Mahal. Wow! Siya din iyon, si Ate Gigi rin.
Wow, thank you po.
Thank you po, Ate Gigi. At bukod sa lechon at cake ni Ate Gigi, ay meron ding nag-sponsor ng ice cream. Wow! At iyon ay si Chan Chararan, alam nyo na, si Tita C.
At kaya narito si Nerly and Seth ay dahil sila yung may contact dun sa may mag-ice cream, ay ibibigay ko na sa kanila ang bayad.
Thank you so much po kay Tita C.
Thank you po, Tita
Ice cream ni Mahal.
So, isa sa ice cream na flavor ay mango.
Thank you, thank you po. Tita C.
Avocado. Yung avocado.
Yan naman noon pa naipadala sa akin ni Tita C. Bukod diyan ay may 500 din para kay Teo ay naibigay ko na rin. At, ikaw daw ngayon.
Thank you po, Tita C. God bless po.
Salamat po. At yun namang mag-ice cream ay na ano mo na, nakausap mo na.
Oo.
Yan. At wala dito si Mahal, pero idadagdag ko na rin dahil may na, bukod doon sa mga ice cream, lechon at ano pa nga yung sa cake ay si Ma'am Judy at Ma'am Joanne ay nagpa-birthday din sa kanya ng cash. At yun naman ay sa mismong birthday ko na ibibigay.
Parang nabanggit mo na rin siya.
Oo.
Salamat po.
Ng birthday ni Milot.
Thank you po.
At bukod doon ay yung sa inyo, Janet, yung kay
Tita Jane at Tita Arlene.
Oo, yun ay sa birthday na rin yata, honey.
Salamat po sa lahat ng nagmamahal.
Thank you po sa lahat ng mga sponsor.
Salamat po.
God bless po.
Thank you so much po.
Nalaman ni Mahal eh, matutuwa.
Hindi pa ni Mahal alam gawa ng... Hindi ko lang alam kung napapanood niya yung mga vlog natin.
Alam na niya, yung kay Ma'am Judy. Parang
Ah, napanood na niya. Ay, <laughs> yun.
Salamat po sa mga sponsors.
Ano, baka may gustong sabihin si Mother. <laughs>
Ako ay sobrang nagpapasalamat sa mga nagmamahal kay Mahal at talagang mahal na mahal namin kaya mahal ang kanyang pangalan.
Thank you po.
Salamat po. Thank you so much po.
Thank you so much, Paul.
Wait, there's more nga pala. <laughs> Si Ma'am Gloria ay nagpadala rin ng maagang papasko para sa atin.
Wow!
Pero yun ay sa Pasko na. <laughs> Saka na namin.
Hindi daw makatulog.
<laughs> Sana bukas ay Pasko na. Yan, salamat po.
Thank you po, Ma'am Gloria.
Thank you po.
Nakahabol pa.
<laughs> Narinig lang po Pasko eh.
<laughs> Sa aming mga butihing sponsor, maraming maraming salamat po ulit. At gayon din po sa lahat ng aming mga viewers, subscribers, at silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.